Man, <laughs> hello!
Kumusta?
Ang idol ko, grabe!
Manager ko sa Boston Pizza. Lagi akong sinisita niyan, tinitingnan ako niyan. Sa Gani ha. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. Ngayon nandito na naman tayo syempre, saan pa ba? Sa labas na <laughs> naman ng bahay, kasama natin si Mahal na Reyna, no. Yan ma. Hi ka naman sa kanila, oh. Na, naman, ang ganda talaga ni Mahal na Reyna, no. So ngayon mga kainags, ang panahon natin ngayon kung napapansin nyo ay makulimlim pa rin, ano. O kita nyo naman, oh, yun, oh. Kita nyo ba yun? I-view natin na yan, oh. Oh, di ba? Hindi na natin maaninag yung building na umuusok-usok pa, no? Yan. Tapos yung daan, yan, oh. Yan. <laughs> So, malamig. Pwede ko sabihin malamig ang araw na to. Especially, nagsasalita yung mahangin at malamig. Yan. <laughs> Joke lang mga kainags, ano? Good vibes lang tayo. Yan. So ngayon, nagyayaya na naman si Mahal na Reyna, syempre, shopping. Yan. <laughs> At syempre, sinama niya ako para may taga-bit-bit na naman siya at meron siyang driver syempre naman. At syempre, okay lang sa atin yun dahil meron tayong matatanggap na tip mula sa kanya mamaya. Na naman talaga. <laughs> Libreng pagkain, yan.
Uy, ikaw sagot mo nun.
Ma, ha? <laughs> Akala ko makakalusot. Ako pala taya ngayon sa ano, no, taya sa bilihan ng pagkain. At taya ako sa ano, sa merienda, sa pagkain namin actually. Kasi last last week si Mahal na Reyna yung gumastos sa taya na sa pagkain, ano. Yan. So by the way, dun sa mga hindi nakakaalam, uh, when it comes to budget, uh, ano kami ng budget ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Pag sumweldo siya, hawak niya yung sweldo niya. Pag sumweldo ako, hawak ko yung sweldo ko. Pero hati kami sa lahat ng mga gastusin sa loob ng bahay. Yan. Para naman ma-enjoy namin yung mga pinaghirapan namin, 'di ba? Yun yung kalaka, yun yung ano namin, uh, setup, setup namin. Yan. Pag sumweldo siya, yung mga responsibilidad niya sa bahay, eh syempre babayaran niya yun or uh, ano, pupunuan niya yun. Tapos yung the rest ng sweldo niya, enjoy niya yun. Sa kanya yun, bahala siya mag-enjoy. Ganon din ako mga kainags, ano. Para naman na-enjoy natin yung pera natin, yung pinaghirapan natin, 'di ba? So okay kami sa ganun setup ni Mahal na Reyna. Kaya matagal na namin ginagawa yun, uh, eight years ago na. So anyway, nandito tayo sa Costco uli mga kainags, ano? Kasi meron na naman gustong bilhin dito si Mahal na Reyna sa Costco. Ayun si Haring Araw, kikita si Haring Araw, yun, oh, nagtatago sa ulap na ma- maitim. Yan, o diba? Ano masahe mo?
Hindi lang eighteen.
Ano eighteen? eight years?
Eight years?
Ay, hindi. Ang nga pa pa.
eighteen nga. Intel pa lang.
Kasi oh, sa Intel pa pala. Kasi dito sa Canada, ganun, eight years na kasi, eight years na kasi sila rito sa Canada. So nung nasa Pilipinas pa kami, ganun na rin yung setup namin. Yung sweldo niya, sweldo ko, ganun. Basta hati sa bahay. Hanggang sa lumaki ng mga, mga anak namin. So ano ma? Tara na, let's go.
Tara na.
Oh, let's go. So pasok muna kami dun sa sa Costco mga kainags, ano? Tara, let's go. Yan. So ano no mga kainags, ano? Ah, uh, hindi namin namamalayan ni Mahal na Reyna. Magto twenty-five years na pala kaming kasal kasi kinasal kami January two thousand one.
Oh, twenty-five.
Di ba ma?
Hindi ko alam.
two years na lang silver. Di ba pag twenty-five years silver na 'yon ano? Pag kinasal. Grabe, so another twenty-five more years eh golden na tayo ma. Paano kaya 'yon? Kung tayo'y matanda na, kaya pa kayang maglakad? Uhuhuhu, kung maputim na ang buhok natin. <laughs>
Hindi ko alam.
Huwag ka nang mahiya, mahal na Reyna, kung ako'y kumakanta.
Ano ba yun?
Yeah!
Kasi akin maganda yung boses mo.
<laughs> Pagkamalantay si Raulo rito, ma.
Sira ulo ka.
Bihira.
Ang lamig.
<laughs> Ayan, no?
Hindi pa ako sarap.
Ay, naman, no? Masarap, ma- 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 masarap yung maging masaya, di ba mga kainags, ano? Life is so short.
Tama na, tama na, mamaya na, mamaya.
O sige, mamaya lang mga kainags, nahiya si Mahal na Reyna, sandali lang ha.
Tanggalin mo na ako.
Nahihiya si Mahal na Reyna kasi kumakanta raw ako, maraming mga nakakasalubong. Napapatingin sa akin yung mga nakakasalubong namin pag kumakanta ako. Mamaya natin magkita mga kainags ha.
Lina po yung ano nyo, address nyo.
Nawala kasi yung ano namin eh, membership. So humingi uli kami ng bagong ano, card. Si Mahal na Reyna. Yan, so ito na yung bago naming card oh, mga kainags oh. Ang bilis oh, ang bilis ma ma magawa. Yan. Ha? Ganda no?
Bilis ah.
Bilis.
Okay lang po.
Alright, let's go. Salamat. Thank you. Yan, so dati kasi mga kainags ano, ano kami dati, executive member kami, kaya lang hindi advisable sa amin, bihira kami pumunta rito, kaya nag low grade, nag ano kami, nag nag downgrade kami. Wow, ito yung mga gusto kong sa ano cellphone mga kainags ano. Actually, yung cellphone ko ganito rin. Yung gamit ko ngayon ano, na pang vlog. Pero hindi ano to, S twenty yung cellphone ko. Pero ito yung gusto ko mga kainags ano. Ganito. Uy, kay ano, kay Rice Velasquez, ganito yata yung cellphone ni Rice Velasquez ano. Ang ganda nito, oh. Grabe oh. Mahal pala na to. Bagay, daming pera yung si Rice eh. <laughs> Rice. Shoutout sa'yo sa Pilipinas. Hanggang ngayon, nandiyan ka pa rin sa Pilipinas. Kuha ulit tayo ng chicken, no? Masarap yung chicken dito mga kainags. Ayun, marami pa, marami pa. Kaya nandun yung mga chicken, kuha tayo. Kuha tayo nito mga kainags, ano?
To, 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 kuha tayo isa. Yan. Masarap yung chicken dito mga kainags, ano? Kaya binabalik-balikan namin yung mga manok dito eh. Iba, iba yung lasa niya. Talagang hahanap-hanapin mo. Pagkatapos ng chicken, yung tinapay naman, ano? Kasi meron tayong nabiling tinapay dati dito. Matagal na. Nilagay lang namin sa fridge. Hanggang ngayon, sorry. Hanggang ngayon, okay pa mga kainags, ano? Pagka gusto lang namin kainin, kukunin lang namin sa, sa cooler, sa fridge. Yan, ito, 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 maganda yan, no? Yan, ito yung sinasabi ko eh. Medyo makunat-kunat ng konti ito mga kainags. Yung lumalaban pagka nginunguya mo. Eh, bagong luto, ang bigat oh, grabe. Yan na siya, eh, rye. Yan oh, rye. Masarap. <laughs> Siguro mga ano na yan, mga isang buwan na yung tinapay na nabili natin na ganyan. Nung bumili tayo dito sa Costco. Uh, hindi naman siya inaamag kasi nilalagay namin sa loob ng, ng cooler, ng fridge, no? Tapos pagka papasok kami or nagugutom kami, kukuha lang kami doon ng ilang piraso, kakainin namin. Okay, okay, hanggang ngayon okay pa mga kainags, ano? Actually may mga natira pa nga doon, konti, konti na lang, pero panalo pa rin. Marami akong mga nakikita ng mga libreng pagkain dito mga kainags, ano? Pero iniiwasan ko, pinipilit ko yung or kinokontrol ko yung sarili ko na wag tumikim kasi mamaya lalabas tayo rito para kumain kasama natin si Mahal na Reyna. Eh baka mamaya pagka tumitikim ako ng pagkain dito, mabusog na ako, mawalan ako ng gana kumain. Kaya iniiwasan ko. Libre yun, no? Yun, no? Kuha tayo, tingnan, tikman natin. Yan. Tikman lang natin. <laughs> Hindi ko napigilan yung sarili ko mga kainags. Ang bango kasi ng amoy. Hmm. Uy, ito, wala pa. Ginagawa pa lang tong isa na to. Mamaya balikan natin yan. <laughs> Tawang demonyo ng hayop eh. <laughs> Ayun si Mahal na Reyna, oh. May mga dalang bitbit ah. Ano naman kaya yung bitbit nito? Ano yung bitbit mo, ma? Ano yung bitbit mo? Ha? Ma, meron akong dala ano rito. Ayun oh. Sa ito, dinala ko talaga sa ito. Pa, uh, kinuha ko talaga para sa ito.
Tara na, ayoko ng tinapay na yan, ang dami.
Hindi, ako gusto ko.
Ano yan?
O, wag, ano yun mo, baka ma, ma, ano? Ah.
Ano to? Gloves din?
Oh, yan yung gloves.
Magkano to?
Ah, yan ba yung ano mo?
Oo.
Ah, hindi. Susuli ko na yan. Kala ko yan yung kailangan mo eh.
Magkano to?
fifteen dollars.
Eh, ito eleven na. eleven, dalawa.
O, susuli ko na yan. Ah, kunin mo na to. Kinuha ko yan doon sa ano.
Ano to?
Kainin mo na. Gusto mo pa?
Napadaldala ko kay Ado.
No, sige na. Wow, sarap.
Hmm? Ang pangit.
Hindi mo man lang ako inalok kung gusto ko.
Eh, Kala ko sa akin na.
<laughs> Kukuha na lang ako. Pakikuha mo to, soli ko lang to. Pakikuha, paki, ano yan, susoli ko lang to. So, soli na natin to mga kainags, ano, kasi nakakuha na raw yung, yung mahal na reyna natin ng isang gloves na kailangan niya, ginagamit niya sa, sa trabaho niya, sa kitchen. Ito, ang kinuha ko, pang ano to eh, mekaniko to eh. Pang garahe, pang talyer to eh. <laughs> Matibay kasi ito eh. Parang gusto kong kumanta uli rito, ma.
Hmm.
Ipaalala ko sa'yo ang iyong kahapon. Yo. <laughs> Kung maputi ng buhok ko. <laughs> Ang bihira. Tara, tara, tara. Ma, ito ma, oh. Ito. Gusto mo? Ayaw mo? Huwag ka na mahiya, oh. Ako na lang kumain. Ayaw niya. Lumamig na naman ang aming pakiramdam ngayon, ano? Doon kasi sa loob ng Costco, medyo warm. Ayun, nung lumabas tayo, naramdaman ulit natin lamig. Sa mukha lang naman, tsaka sa kamay kasi wala tayong gloves, ano. Mukhang, mukhang kulang yata yung kapal ng mukha ko. Nararamdaman ko yung <laughs> lamig dito sa labas, mga kainags, ano. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang mga kainags. Ah, so okay itong nabili nating ano, no? Winter jacket, ano? Maano, ma-effective. Effective mga kainags, ano? Doon tayo nagpark ma, ayun, no? Effective. Tsaka tuntok natin, okay naman. So sinuli ko na yung ano doon, yung cart. So punta na tayo sa Kingsway. Kain na tayo doon. Jollibee uli, ano? Bisitahin natin yung isang subscriber natin doon. Ah, uh, meron kasi nagtatrabaho na isang subscriber ma sa Jollibee. Nag-comment, uh, sabi niya nung naalala mo nung merong ano, nung may mga nagpa-picture sa ating mga subscribers natin ng mga babae, mga estudyante ng N A T E University. Uh, nag-comment siya doon, sabi niya nakita niya na raw tayo, nakita niya na raw ako mga kainags, ano. Kaya lang nahiya lang daw siyang lapitan tayo. Ayan. Kaya pupunta tayo doon, kakain tayo ngayon, hanapin natin siya. Uh, shoutout kay Lawrence, Lawrence ang pangalan niya. No? Hindi niya alam na pupunta tayo doon. Tatanungin lang natin kung nandoon siya. O, diba? Sabi sa inyo mga kainags, yung kayo mga subscribers, mga viewers, mahal namin kayo. Kaya pag nakita nyo kami sa daan or nakita nyo kami, tawagin nyo kami. Kasi ano namin yan eh, uh, achievement namin yan, ano. Uh, kumbaga yun yung prize namin pagka tinawag nyo kami, kinumusta nyo kami, yan. Ano namin yan, yun yung uh, prize namin, parang yun na, achievement. So tara, gutom na ako, paulit-ulit na ako mga kainags, ano. Kain tayo.
In five hundred meters, at the roundabout, take the second exit and stay on one eighteenth Avenue Northwest.
Hmm.
Baba na tayo. Gutom na gutom na ako eh. Tapos nagsasalita pa ako. Kaya lalo ako napagod eh. Yan. Ano nang gagawin mo?
Diyan ka lang.
Dito. <laughs> So mga kainags, no, gra- grabe, no? Tingnan nyo, uh, dalawang linggo na yata. Ano ba? Di ba ano, ano ngayon? Dalawang linggo na, pangalawang linggo na ngayon ng November, no? Yan. So wala pa ring snow. Dati, usually pag mga November na yan, may mga snow na yan sa likuran natin, paligid natin. Pero ngayon, no, mukhang aabutin ng tatlong linggo ng November to, walang snow, ano? Sana, sana hanggang January twenty twenty-four.
January.
<laughs> So tara, pasok muna tayo dito. Nako. Ah, sana makita natin yung subscriber natin, si Lawrence, ano, dito. Ha, grabe, busog kami mga kainags, ano? So hinanap natin si Lawrence, ano, yung isang subscriber natin. Dito nagtatrabaho, bali ano siya yata rito, no, uh, part-time. Uh, student, student ano siya. Kakarating lang daw niya, no? Kung di ako nagkakamali siguro mga wala pang anim na buwan. Yan. Kaya lang wala siya rito. Wala siya sa Jollibee, ano? Hinanap natin siya, pero sabi natin kung sakaling pumasok siya, uh, pakikumusta na lang tayo. Yan, Lawrence, baka nanonood ka. Shoutout sa iyo, ha. Yan, binisita kita, ha. Kaya lang wala ka. So next time, baka makita tayo next time. Madalas naman kami kumakain dito sa Jollibee, ano. Uh, kuha tayo to syempre para sa mga aso nating, naku, mahal na mahal natin, ano. Kuha tayong tat tatlo. Yan, beef liver. Lagay natin dyan para meron silang treats. Nandito na tayo sa grocery mga kainags, ano. Gabi na, oh. Wow. Oh. So medyo umaambon ngayon, ano? Wow. Maambon. Ah. Grabe, parang kagigising ko lang kanina. Gising ako ng alas diyes, ano? Ano pala ngayon mga kainags, ano? Mga mag-alas singko pa lang ngayon, ano? Pero kita nyo na, madilim na. Pero baka sa camera, maliwanag, ano? Pero sa mata, madilim na talaga, ano? Ano, mahal na Reyna?
Tara na, malamig.
Oh, tara, tara. Let's go. Doon tayo sa kabila. Doon naman tayo sa kabila. Umuulan siya ngayon, ano? Kung napapansin nyo, ayun, ano? Maambon. Si Mahal na Reyna, nandun na, no? Nasa unahan na. Nauna na sa akin. Kasi umaambon ngayon, ano? So nga pala mga kainags, no? Uh, yun nga, uh, alas sais na, no? Alas sais na ng gabi ngayon. Eh di ba nagbalik tayo ng isang oras? So alas singko na. So <laughs> grabe kung ang kung ang gising mo alas diyes kanina, alas kwatro, alas singko, madilim na. Kaya pagka isang araw lang yung day off mo, naku, bilis-bilisan natin mga kainags, naku, dahil pag tinanghali pa tayo ng bangon sa kama natin, eh, hindi na natin mai-enjoy yung nag-iisang araw na day off natin. Masasayang lang kasi bukas papasok na naman. Mabuti na lang tayo, marami tayong day off. Pasok muna tayo dito.
Yan yung paborito kong apple eh, Ambrosia. Kuha tayo nito, no? Pinapakuha tayo ng mahal na reyna. Magluluto raw siya ng sopas eh. Ma, sarap no, sopas no, para sa malamig na panahon. Dami na naman makakain ko nito. Ano yan? Ha? Plastic? Oh, kuha tayong plastic. Kuha tayong plastic bag dito, no? Ito, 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 ito. Yan. Ah, bukas na yan. Yung kabilang anuhin mo. Yan. Ano yung sa sopas din yan? Sarap. Wala na rito yung ano, yung coconut na ano, sabaw ng nyug na binibili natin, yung kulay blue. Usually dito lang yun, naubos na oh. So tapos meron tayo rito nakita, ito na lang mga kainags ano. Actually naka-sale din siya. Ano rin to no, uh, one hundred percent coconut. Ayan oh, nakalagay oh. One, uh, ayan oh, one hundred percent coconut water. Yan yung iniinom ni Mahal na Reyna kasi pagka gusto niya uminom ng ano, ng juice. At least yung one hundred percent ano. Ano? one hundred percent coconut water.
This one is a cashew nut.
Ma, ayan oh. Yan yung ano, coconut. Wala na, yun nakita ko pero ano rin yan. Ayun oh. Wala na yung kulay blue na hinahanap mo. Dito nakalagay yung kulay blue na hinahanap mo eh. Wala na. Ano din naman yan? one hundred percent coconut water.
Okay.
Ayan, ganito yung hinahanap ni Mahal na Reyna. No? Kaya lang, ay mahal dito, tingnan mo to, twenty-nine. Oh. Ganito yon. Pero yung malaki ang hinahanap natin. Wala na yan eh.
Meron tayong whipping cream.
Saan tayo? Whipping cream? O tara.
Cream.
Ayan, masarap yan. O tara, let's go. Wow. Dilim na, no? Grabe. Dito tayo, ma. Dito tayo. Bilis dumilim, ano? Grabe. Ano pa lang ngayon, no? five forty-five ng gabi. Wala pang alas sais. five forty-five pa lang, mga kainags, ano? Dilim na, kita nyo naman, ano?
Shiny!
Hey! Uy!
Nakaka-live ka? Ano naman?
<laughs> Kumusta?
<laughs> Hello! Ang idol ko!
Manager ko sa Boston Pizza.
Grabe! Grabe!
Kumusta na?
Marami niyang followers!
Ha? Hindi pa naman.
Good naman. I'm following you always.
Ah, salamat, salamat. Hindi ko, akala ko sino, akala ko sino yung kasalubong ko.
<laughs> Ito yung, yung si prinsesa mo.
Eh, mahal na Reyna.
<laughs> Grabe siya. Maaw nga. Manong <laughs> Reyna.
Mahal na Reyna. Mukhang prinsesa lang.
Reyna talaga.
Ah, oo. Sige, mag-isa ka lang.
Hi everyone. Yeah.
Ha?
Ano lang, bilhin ng pagkain.
Bili ka ng pagkain. O, sige.
Oo.
Galing ka sa trabaho.
Oo, sige. Parang ang dami mong grocery.
Wala ka na pala sa ano, no? Doon ka na sa R B C.
Yeah. Hindi, C I B C.
Ah, si A B C na ngayon. O, sige, sige.
Oo, C I B C.
Dito muna kami, ha.
Opo.
Sige, salamat. Nagmamadali. Thank you. Yan. So, manager ko sa ano yun. Stony Plain, Boston Pizza.
Ano yun? Ah, yun na kami sa atin.
Si ano yun? Oh, doon ako sa kanya kumuha ng ano, nung bahay. Siya yung financier ko sa bahay. Ma- manager ko sa ano, Boston Pizza.
Parang
Taga-sita sa akin yun dati. Sila lagi akong sinisita noon pagka ano eh. May mga sinisipulan akong mga servidora sa Boston Pizza.
<laughs> Si Winnie, mga kainags, ano? Uh, way back in twenty thirteen. Kasabay ko yun sa ano, Boston Pizza. Siguro nauna lang siya ng ilang ilang buwan sa akin, ano? Doon sa Stony Plain, Boston Pizza. Bali, manager na namin siya doon. Pareho pa lang kami dating contract worker noong time na yun. Bilis, no? twenty thirteen. Tapos nga two thousand twenty-three na, no? Bilis. Siya yung ano namin tawag doon? Eh, yung kakausapin mo sa bangko para maaprubahan yung uh, utang, uutangin mo sa bangko para makabili ka ng bahay. Mortgage, gano'n. Siya rin yon. So ano siya, uh, naku, talino yun, ma. Talino yung ano, talino yun. Parang ano, with honors yun nung ano, nung nag-aaral pa yun, no? Sa Iloilo, Iloilo, taga Iloilo eh. Shoutout sa mga taga Iloilo, ano.
Si
Oh, tapos sa uh, naging ano yan, nagtrabaho sa ilang dati ano siya, R B, uh, ano yun? Oh, pinuntahan na R B, uh,
R B C.
Scotiabank.
Ay,
Pagkatapos nag-R B C yan siya eh. Tapos ngayon pala nag, nasa C I B C na. Siguro malaking offer sa kanya, no? Talagang asensado na si Winnie, ah. Winnie, ah. Thank you very much, ah. Thank you. Ah, gulat ako sa iyo, pambihira ka, oh. <laughs> Ano yun eh, laging lagi akong sinisita nun pagka yung, siyempre yung mga servidora sa amin sa Boston Pizza, magaganda yun mga kainags, mga sexy, ano. Eh palibhasa lalaki, siyempre. Eh siyempre, kakausapin mo yung mga chicks. Eh siyempre, anong order mo? What's your order? What do you want? Siyempre tatanungin mo, gano'n, kakausapin mo. Siyempre, eh, siyempre palibhasa lalaki. Lagi akong sinisita niyan, tinitingnan ako niyan. Sa gani, ha? <laughs> Abi. <laughs> Yan. Siyempre, matagal, matagal na yun, matagal na, no? Eh, siyempre, palibhasa lalaki nga, mabira naman eh. Lingon agad pag merong dumaan, lalo na yung magaganda at sexy. La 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 la. Yan. <laughs> So si Mahal na rin, hindi naman selosa yan mga kainags, ano? Kasi alam niya naman na, alam niya naman yung ano niya sa akin. Hello, Saya. Hello, Saya. Dito ka muna, papasyal ko muna si Kuya Sayon, ha. Pagkatapos ikaw naman, ano, ha? Yan. Ma, pasyal ko muna si Sayon, ha. Dito ka muna, ha. Dilim na, oh. Grabe. Pasyal muna natin ito mga kainags, ano. Oh, sarap maglakad dito, oh. Tahimik na tahimik. Tsaka hindi naman ganun kalamig, ano. Saktong-sakto lang. Walang naglalakad dito, tayo lang naglalakad dito, ano. Ayan, no. Kita nyo. Let's go, buddy. Ganda, no? Oh? Tatlong taon na yan, mga kainags. Dahan-dahan lang, bilis mo naman maglakad. Ah, dito tayo, dito tayo.